Dinala na sa NBI detention facility sa Bureau of Corrections si dating Congressman Arnie Teves matapos itong iharap ng NBI sa media. Doon muna siya mananatili habang naghihintay sa commitment order ng korte. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Iniharap ng National Bureau of Investigation o NBI sa mga miyembro ng media si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. Ito ay kasunod ng ginawang pag-aresto ng Timor-Leste Authorities sa kanya at ang pagpapadeport dito sa bansa. Dumating lagpas alas 11 kagabi ang sinasakyang eroplano ni Teves sa Villamor Air Base, Pasay City. Agad siyang dinala sa NBI headquarters para ito ay masuri. Sa kanyang pagharap sa media kaninang umaga, kasama nito ang kanyang abogado at ang kanyang ina. Sa kabila ng lahat, nagawang ngumiti at kumaway ni Teves sa media. Ayon kay Teves, malungkot ito dahil ikukulong na siya dito sa Pilipinas habang nililitis. Pero naging pagkakataon din daw ito para makita na niya ang kanyang ina.
Of course, malungkot ako dahil siyempre makukulong ako na habang makukulong ako. On the other hand, I'm also glad that I haven't seen my mother for 2 years. My father died last December. Hindi naman lang ako nakauwi.
Ayaw na rin daw kwestiyonin ni Teves ang pagpapadeport sa kanya ng TL government. Panahon na rin daw para harapin niya ang kanyang mga kaso. Pero may hiling si Teves sa korte.
Kung hindi man ako umuwi, haharapin, kailangan pa rin ito matapos eh. Ito lang sana yung request ko sa korte na sana mabilis yung kaso. Dahil sa totoo lang, kung tatrabahuin talaga yung kaso, sandali lang yung ano eh, sandali lang naman sandali lang matapos kung ano. So, yun lang yung ano. Anyway, I believe in, I mean, I trust my lawyers very well and I know my conscience is clear. So, ang sa akin lang, sana lang mabilis yung proseso.
Ayon kay Teves, malinaw daw ang kanyang konsensya sa nangyaring pagpatay kay Roel Degamo.
My client just wishes to convey that regarding the previous question, his conscience is clear. Let's leave it at that.
Matapos iharap si Teves sa media, dinala na ito sa NBI detention facility sa Bureau of Corrections sa Muntinlupa City. Doon siya pansamantalang ikukulong habang wala pang commitment order ang korte.
Magmula nang gibain ang building namin sa Taft Avenue, wala po kaming detention facilities. So nakipag-coordinate kami with Bucor, pahiramin sa kami ng space doon. So binigay sa amin ng Building 14. That Building 14 is distinct and separate From the Bukor na kung saan yung mga convicted ay nakakulong. Kaya yun po ang ginagamit namin. Kaya wag po kayong mamangha na bakit Bukor, no? Detention facility po yun ng NBI.
Inaasahan na agad na magkakaroon ng arraignment para kay Teves. Ang korte ang magsasabi kung kailan ito dapat humarap para sa pagbabasa ng sakdal. Pero kung anong ipapasok nitong plea sa arraignment, ayaw munang sabihin ng kampo.
Detail on that because ngayon po, we do not want to telegraph our punches at this point.
Samantala, napag-alaman na may mga kondisyon ng gobyerno ng Timor-Leste para sa deportation ni dating Congressman Arnie Teves. Kabilang sa mga ito ang katiyakan na hindi siya bibigyan ng parusang kamatayan at hindi rin siya sasailalim sa anumang uri ng political prosecution. Ito'y bahagi ng mga international legal safeguards na karaniwang ipinatutupad sa mga kaso ng deportation upang matiyak na mapapangalagaan pa rin ang karapatang pantao ng isang individual kahit ito'y nahaharap sa mga mabibigat na kaso. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.